Oo, ayoko ng ano eh, tanghali, ayoko rin ng hapon.
Oo, matraffic eh.
Sobrang traffic. Hi mga beshi! Ayan. For today's vlog, nakasakay tayo sa Move It. Ayan. Uuwi ulit tayo ng Pangasinan kasi meron tayong client sa Kilay. So, mamaya update ko po kayo pagdating natin sa Cubao. See you! Dito tayo.
Lalabas tayo dun, yung dalawa yun eh.
Oo, ah, okay. Ayan mga beshi. Dito tayo dumaan sa Mindanao Avenue Extension daw, sabi ni Kuya. Di pa to open na ano, pero pwede nang dumaan ng mga motor.
Sulit na to eh.
Pwede naman dito na lang.
Dito ka?
Oo. Salamat, kuya. Ano pangalan, kuya? Ha? Ren? Ren. So, salamat, kuya. Bye-bye. Kuya, dadaan kayo ng Basista?
Basista.
Oo. Ito?
Oh! Basista.
Dadaan kayo ng Basista?
Ah, Basista daw.
Bayan bang labas? Yan na lang. Nandito na tayo ngayon sa Andito na ako sa Dau. Dau, Mabalacat, Pampanga. Ayan, bumili tayo ng cup noodles. Nagugutom na ako. Kakagutom, hindi pa ako kumakain. Bilis ng oras, no? Bilis din ang biyahe namin. Umalis kami ng 11, nandito na kami ng 5:30. Oras na.
Hi, mga beshi! Wadya ti lamet ed Bayambang. Ayan. Alagaren ti ya. Alagaren ti ya. Ayan. Yan sa video ay. Hi, mga beshi! Wadya ti lamet ed balon Bayambang. Ayan, kakasabi mi ra dia ay. Ed kien dia ed Bayambang. Alagaren tayo may sundo ko. Awey no onla dia ta naogip ni. Ayan. Ay, nako, dapat pala sinabi ko na agad kanina. Kaso kahit sabihin ko, pag nakatulugan ako, wala rin. Antayin natin silang dumating. Anong oras na? Anong oras na? 2:52 na. Ang bilis ng ano, biyahe ko dito. Umalis ako doon. Umalis ako doon ng 11 sa bahay. Tapos dumating ako sa Cubao, 11:30, 30 minutes lang yung biyahe namin. Kasi walang traffic. Wala pa 30 minutes eh. Parang ano pa yun. Parang 11:20, ganon. Tapos, umalis ang bus mga 11:35, ganyan. Dumating kami sa Dao, 12:45 na. Tapos ngayon, dumating kami dito is, ano, 2:45 kanina eh. Nung nandun kami sa ano eh, 2:53 na ngayon.
Nung nakaraan namang umuwi kami, umalis kami sa bahay ng 10. Dumating kami ng quarter to 4. 3:45 nandito na kami. Tapos sinundo kami ni Tutoy. Ngayon naman, nandito na ako, 2:53 na. Wala pa yung sundo ko. Pero, willing to wait naman tayo. So, antayin natin sila. Hindi naman nakakatakot dito magtambay kasi maliwanag, maraming taong nagtatrabaho. Ayan. Maraming trabahante kay Jollibee. Ayan. Gumagawa sila. Marami pang nakatambay dito. May bikers. May mga nakamotor. So, hindi naman naka... Tsaka maya-maya, open na yung market. Open na yan maya. Mag-antay tayo dito. Walang problema kasi hindi siya nakakatakot. Makukulit lang talaga yung mga nag-aalok. "Ano te, sakay na, hatid na kita," ganon. Makukulit lang sila. Pero, antayin na lang natin yung susundo sa akin. So, hanggang dito na lang ang aking vlog. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, don't forget to subscribe, like, comment, and share. Bye!